Napansin mo na ba na kahit hindi ka binibigyan ng atensyon, mas lalo mo silang hinahanap? Parang may kakaibang atraksyon sa mga taong nag-i-ignore sa atin. Pero bakit nga ba ganito ang nangyayari? Ano ang sikreto sa utak natin na naiimpluwensyahan tayo sa ganitong paraan? Sa video na ito, tatalakayin natin ang science sa likod ng ignoring at bakit kahit sakit sa pride, naa-attract pa rin tayo sa mga nagiging cold o distant sa atin. Bago tayo magsimula, kung gusto mo ng mga ganitong topic tungkol sa human psychology, emotions at behavior, huwag mong kalimutang mag-subscribe dito sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong kaalamang ibabahagi ko. 1. Bakit mas laging inaabangan ang nag-i-ignore? Psychology ng attraction. Napansin mo na ba na kahit hindi ka binibigyan ng atensyon, mas lalo mo silang hinahanap? Parang may kakaibang atraksyon sa mga taong nag-i-ignore sa atin. Pero bakit nga ba ganito ang nangyayari? Ano ang sikreto sa utak natin na naiimpluwensyahan tayo sa ganitong paraan? Sa psychology, may tinatawag na intermittent reinforcement. Ito ay phenomenon kung saan mas naa-attract tayo sa mga bagay o tao na paminsan-minsan lang nagbibigay ng reward, gaya ng attention o validation. Kapag ang isang tao ay nagiging distant o nag-i-ignore sa atin, unti-unti itong nagiging isang puzzle sa utak natin. Ang utak natin ay nagiging curious at masigasig sa paghahanap ng kahit kaunting signal ng interest. Isa pang dahilan ay ang scarcity principle. Ang tao ay natural na naa-attract sa kung ano ang mahirap makuha o hindi laging available. Kapag ang isang tao ay nagiging cold o hindi available, subconsciously, mas nararamdaman natin na kailangan natin silang abutin o makuha ang kanilang approval. Hindi rin natin maikakaila ang role ng ego at pride. Kapag may nag-i-ignore sa atin, may parte ng ating utak na gusto patunayan ang sarili. Gusto nating ipakita na kaya natin makuha ang atensyon ng taong tila di interesado. Ito rin ay nagdudulot ng adrenaline at excitement. Kaya mas naiintindihan natin ang atraksyon kahit may halong frustration. Sa madaling sabi, ang pagiging attracted natin sa mga nag-i-ignore ay hindi lamang dahil sa kanilang ugali, kundi dahil sa mga natural na mekanismo ng utak natin, intermittent reinforcement, scarcity principle, at ego boost. Sa susunod, pag-uusapan natin kung paano natin ma-manage ang ganitong atraksyon at paano hindi tayo masyadong maapektuhan nito sa ating emotions at relationships. 2. The psychology of ignoring. Bakit mas nakakakilig ang may cold vibe? Napansin mo na ba na may mga tao na kahit tila malamig at distant, Parang mas nakakakilig sila. Parang may mysterious aura na hindi mo maiwasang pansinin. Pero bakit nga ba ganito ang nangyayari? Ano ang science sa likod ng atraksyon sa mga may cold vibe? Sa psychology, ang mga taong may cold vibe ay kadalasang nagta-trigger ng tinatawag na mystery effect. Ang utak natin ay likas na curious at mahilig sa patterns. Kapag ang isang tao ay hindi agad nagpapakita ng damdamin o interest, nabubuo sa isip natin ang mga haka-haka at kuryosidad. Ito ay nagdudulot ng excitement at anticipation na nakakapag-intensify ng atraksyon. Isa pang dahilan ay ang challenge factor. Kapag tila mahirap makuha o maunawaan ang isang tao, mas marami tayong effort na ibinibigay sa kanila. Sa proseso, nagkakaroon tayo ng dopamine release sa utak, isang natural chemical ng pleasure at reward. Kaya mas nakakakilig ang may cold vibe kahit may kaunting frustration na kasama. Hindi rin mawawala ang papel ng social value. Ang mga taong hindi madaling naaapektuhan o hindi laging available ay parang may mataas na status sa ating subconscious. Ang atraksyon natin sa kanila ay partly dahil gusto natin makasabay o ma-validate sa kanilang mundo. Sa madaling sabi, ang cold vibe ay nakakakilig hindi lang dahil sa kanilang ugali, kundi dahil sa natural na curiosity, challenge factor, at social dynamics na nangyayari sa utak natin. Sa susunod, pag-uusapan natin kung paano natin mai-manage ang ganitong atraksyon at maging aware sa psychological tricks na ito para hindi tayo masyadong maapektuhan. 3. Nahihirapan ka bang makalimot? Science ng attraction sa nag-i-ignore. Nahihirapan ka bang makalimot sa taong lagi mong iniisip kahit hindi siya nagbibigay ng atensyon sa iyo? Parang mas lalo mo pa silang hinahanap kapag nagiging distant. Pero ano nga ba ang science sa likod ng ganitong atraksyon? Bakit kahit sakit sa puso, hindi natin sila makalimutan? Isa sa mga pangunahing dahilan ay ang tinatawag na intermittent reinforcement. Ang utak natin ay mas naa-attract sa mga tao o sitwasyon na paminsan-minsan lang nagbibigay ng reward tulad ng atensyon o pagmamahal. Kapag ang isang tao ay paminsan-minsan lang nagre-react o nagiging available, ang utak natin ay nagiging curious at patuloy na naghahanap ng kahit kaunting signal ng interest. Kasama rin dito ang emotional arousal. Kapag nagiging distant o hindi available ang isang tao, nagkakaroon tayo ng halo ng excitement at frustration. Ang kombinasyong ito ay nagdudulot ng mas matinding memory encoding sa utak natin, kaya mas nahihirapan tayong makalimot sa kanila. Bukod pa rito, may papel ang psychological reactance. Kapag nakikita natin na tila hindi natin makuha ang isang tao, subconsciously, nagiging mas interesado tayo dahil ayaw nating mawalan ng control o option.
Ito rin ang dahilan kung bakit mas naa-attract tayo sa mga nag-i-ignore, parang instinctively nating gustong makuha ang hindi agad attainable. Sa madaling sabi, nahihirapan tayong makalimot sa mga nag-i-ignore sa atin dahil sa intermittent reinforcement, emotional arousal, at psychological reactance. Ang utak natin ay natural na naaakit sa challenge at sa unpredictability. Kaya kahit hindi tayo comforted, hindi natin sila makalimutan. 4. Bakit parang mas gusto natin ang hindi available? Napapansin mo ba na mas naa-attract tayo sa mga taong tila hindi available? Parang kahit hindi sila laging nandyan, mas gusto pa rin natin silang makuha o pansinin. Pero bakit nga ba ganito ang nangyayari? Ano ang psychology sa likod ng atraksyon sa mga hindi madaling makuha? Isa sa mga pangunahing dahilan ay ang scarcity principle. Sa psychology, mas pinapahalagahan natin ang mga bagay o tao na mahirap makuha o hindi laging available. Kapag ang isang tao ay tila malayo o hindi laging nandyan, nagiging mas mahalaga sila sa atin at mas gusto natin silang abutin. Kasama rin dito ang intermittent reinforcement. Kapag paminsan-minsan lang nagbibigay ng atensyon o pagpapakita ng interest ang isang tao, mas nagiging intense ang curiosity at excitement natin. Ang utak natin ay parang nahook sa maliit na reward na ito kaya mas lalong naa-attract sa kanila. Bukod pa rito, may epekto rin ng ego at challenge factor. Kapag mahirap makuha ang isang tao, natural na gusto nating patunayan ang sarili at makuha ang kanilang approval. Ang proseso ng pagtangkilik sa challenge na ito ay nagdudulot ng dopamine release sa utak, kaya mas nakakaengganyo at nakaka-addict ang kanilang hindi availability. Sa madaling sabi, mas gusto natin ang mga hindi available dahil sa scarcity principle, intermittent reinforcement, at challenge factor. Ang utak natin ay likas na naaakit sa mga bagay na mahirap makuha, kaya kahit mahirap, mas nakakahook tayo sa mga taong tila laging out of reach. 5. Psychology ng ghosting. Bakit mas inaabangan ang hindi nagkaka-interes? Napansin mo na ba na kahit tila walang interes sa atin ang isang tao, mas lalo nating inaabangan ang kanilang pansin? Parang mas nakakahook sila kapag nagiging distant o hindi available. Pero ano nga ba ang psychology sa likod ng ganitong phenomenon na karaniwang tinatawag nating ghosting? Isa sa mga dahilan ay ang intermittent reinforcement. Kapag ang isang tao ay paminsan-minsan lang nagpapakita ng interest o attention, mas nagiging curious at hooked ang utak natin.
Ang maliit na piraso ng reward na ito ay parang nagbibigay ng dopamine rush, kaya mas lalo nating inaabangan ang susunod nilang kilos o reaksyon. Kasama rin dito ang scarcity principle. Kapag ang isang tao ay hindi agad available o tila walang interest, nagiging mas mahalaga sila sa atin. Ang utak natin ay likas na naaakit sa kung ano ang mahirap makuha, kaya kahit may kaunting frustration, mas gusto pa rin natin silang mapansin. Hindi rin mawawala ang epekto ng ego at challenge factor. Kapag tila walang interest ang isang tao, subconsciously gusto natin patunayan na kaya natin makuha ang kanilang atensyon. Ang desire na mapabighani ang isang taong distant ay nagdudulot ng mas matinding curiosity at excitement. Sa madaling sabi, ang pagka-hook natin sa mga taong nag-go-ghost o tila walang interest ay dahil sa intermittent reinforcement, scarcity principle at challenge factor. Ang utak natin ay natural na naaakit sa unpredictability at difficulty, kaya kahit na frustrating, mas lalo nating inaabangan ang mga ganitong tao. 6. Bakit mas nakaka-addict ang may wall? Science ng ignoring sa attraction. Napansin mo ba na mas naa-attract tayo sa mga taong may emotional wall o hindi agad nagpapakita ng damdamin? Parang mas nakaka-addict sila kahit na mahirap basahin ang kanilang intensyon. Pero bakit nga ba ganito ang nangyayari? Ano ang science sa likod ng ganitong atraksyon? Isa sa mga dahilan ay ang mystery effect. Kapag may emotional wall ang isang tao, nagiging curious ang utak natin. Likas sa tao ang maghanap ng patterns at mag-try intindihin ang hindi agad malinaw. Ang curiosity na ito ay nagdudulot ng excitement at anticipation, kaya mas nakakahook tayo sa kanila. Kasama rin dito ang intermittent reinforcement. Kapag paminsan-minsan lang nagpapakita ng atensyon o interest ang isang tao, mas lumalala ang ating atraksyon. Ang utak natin ay parang nahook sa maliit na piraso ng reward na ito, kaya mas nagiging addicted tayo sa kanilang atensyon. Hindi rin mawawala ang challenge factor. Kapag mahirap basahin o maunawaan ang isang tao, natural na gusto nating mas mapalapit sa kanila at patunayan ang sarili. Ang challenge na ito ay nagdudulot ng dopamine release sa utak, kaya mas nakaka-addict ang pakiramdam na sinusubukan. Sa madaling sabi, mas nakaka-addict ang mga taong may emotional wall dahil sa mystery effect, intermittent reinforcement, at challenge factor. Ang utak natin ay natural na naaakit sa unpredictability at challenge, kaya kahit mahirap, mas lalo nating hinahanap ang kanilang atensyon.
7. The psychology behind ignoring. Bakit mas nakakahook ang malayo? Napansin mo ba na mas naa-attract tayo sa mga taong tila malayo o hindi palaging nandyan? Parang mas nakakahook sila sa atin kahit na hindi natin sila madalas makasama. Pero ano nga ba ang psychology sa likod ng ganitong atraksyon? Isa sa mga pangunahing dahilan ay ang scarcity principle. Kapag ang isang tao ay malayo o hindi madaling makuha, mas nagiging mahalaga sila sa atin. Likas sa utak ng tao ang bigyan ng value ang mga bagay o tao na mahirap abutin, kaya mas nakakahook ang mga distant individuals. Kasama rin dito ang intermittent reinforcement. Kapag paminsan-minsan lang nagbibigay ng attention o nagiging available ang isang tao, mas lumalala ang curiosity at anticipation natin. Ang utak natin ay nahook sa maliit na reward na ito, kaya mas lumalakas ang atraksyon kahit na may kaunting frustration. Bukod pa rito, may epekto rin ang challenge factor. Kapag mahirap makuha ang isang tao o tila hindi palaging nandyan, subconsciously gusto nating patunayan ang sarili at makuha ang kanilang atensyon. Ang challenge na ito ay nagdudulot ng dopamine release sa utak, kaya mas nakakaengganyo at nakakahook ang kanilang pagiging malayo. Sa madaling sabi, mas nakakahook ang mga malalayong tao dahil sa scarcity principle, intermittent reinforcement at challenge factor. Ang utak natin ay natural na naaakit sa difficulty at unpredictability, kaya kahit mahirap, mas lalo nating hinahanap ang kanilang pansin. 8. Bakit hindi natin maiwasang pansinin ang nag-i-ignore? Psychology ng desire. Napapansin mo ba na kahit sinasadyang nag-i-ignore sa atin ang isang tao, hindi natin maiwasang pansinin sila? Parang may misteryosong atraksyon na hindi natin kayang labanan. Pero ano nga ba ang psychology sa likod ng ganitong desire? Isa sa mga pangunahing dahilan ay ang psychological reactance. Kapag nakikita natin na tila hindi natin makuha ang isang tao, natural na lumalaki ang ating desire dahil ayaw nating mawalan ng kontrol o opsyon. Ang utak natin ay naiimpluwensyahan na mas gusto ang mga bagay na mahirap makuha. Kasama rin dito ang intermittent reinforcement. Kapag paminsan-minsan lang nagbibigay ng atensyon o reaksyon ang isang tao, mas nagiging hooked tayo sa maliit na piraso ng reward na iyon. Ito ay nagdudulot ng dopamine release at nagpapataas ng anticipation, kaya mas lalo nating pinapansin ang nag-i-ignore. Bukod pa rito, may epekto rin ng curiosity at mystery effect. Ang hindi predictable o distant na ugali ng isang tao ay nagiging palaisipan sa ating utak.
Likas sa tao ang gusto intindihin ang hindi agad malinaw, kaya kahit na may frustration, mas naa-attract tayo sa kanila. Sa madaling sabi, hindi natin maiwasang pansinin ang nag-i-ignore dahil sa psychological reactance, intermittent reinforcement, at curiosity. Ang utak natin ay natural na naaakit sa challenge at unpredictability, kaya kahit mahirap, hindi natin sila mapapabayaan sa ating isip. 9. Cold signals, hot attraction. Bakit mas nakaka-interes ang nagiging malamig? Napansin mo ba na mas nakaka-attract sa atin ang mga taong biglang nagiging malamig o distant? Parang mas exciting sila kapag hindi agad nagpapakita ng damdamin. Pero ano nga ba ang science sa likod ng ganitong phenomenon? Isa sa mga dahilan ay ang mystery effect. Kapag ang isang tao ay biglang nagiging malamig, nagiging curious ang utak natin. Likas sa tao ang gustong intindihin ang hindi malinaw, kaya nagiging mas interesado tayo sa taong may cold signals. Kasama rin dito ang challenge factor. Ang pagiging distant o malamig ay nagiging isang challenge sa atin. Ang utak natin ay naglalabas ng dopamine kapag sinusubukan nating makuha ang atensyon ng isang tao, kaya mas nagiging intense ang atraksyon kahit na may frustration. Bukod pa rito, may epekto rin ang intermittent reinforcement. Kapag paminsan-minsan lang nagpapakita ng warmth o atensyon ng isang tao, mas nagiging hooked tayo sa bawat maliit na signal. Ang unpredictability ng kanilang behavior ay nagdudulot ng excitement at nagiging dahilan kung bakit mas nakaka-interest sila. Sa madaling sabi, mas nakaka-interest ang nagiging malamig dahil sa mystery effect, challenge factor, at intermittent reinforcement. Ang utak natin ay natural na naaakit sa unpredictability at excitement, kaya kahit malamig sila, mas lalo tayong nahuhumaling sa kanila. 10. Psychology Coded. Bakit laging inaabangan ang hindi nagbibigay ng atensyon? Napapansin mo ba na kahit walang atensyon na ibinibigay sa atin, lagi pa rin nating inaabangan ang isang tao? Parang hindi natin kayang hindi pansinin sila, kahit may kaunting sakit sa pride. Pero bakit nga ba ganito ang nangyayari? Ano ang psychology sa likod ng ganitong behavior? Isa sa mga pangunahing dahilan ay ang intermittent reinforcement. Kapag paminsan-minsan lang nagbibigay ng atensyon ang isang tao, mas nagiging curious at hooked ang utak natin. Ang maliit na piraso ng reward na ito ay parang nagbibigay ng dopamine rush, kaya mas lalo nating inaabangan ang susunod nilang reaksyon. Kasama rin dito ang scarcity principle. Kapag ang isang tao ay tila hindi laging available o hindi nagbibigay ng attention, nagiging mas mahalaga sila sa ating perception. Likas sa utak ng tao na bigyan ng value ang mga mahirap makuha, kaya mas lumalakas ang desire na makuha ang kanilang pansin. Bukod pa rito, may epekto rin ng ego at challenge factor.
Kapag hindi natin agad nakukuha ang atensyon ng isang tao, subconsciously gusto nating patunayan ang sarili. Ang proseso ng pag-abot sa isang taong distant o cold ay nagdudulot ng excitement at adrenaline, kaya mas lalo tayong naa-hook sa kanila. Sa madaling sabi, lagi nating inaabangan ang hindi nagbibigay ng atensyon dahil sa intermittent reinforcement, scarcity principle, at challenge factor. Ang utak natin ay natural na naaakit sa unpredictability, difficulty, at excitement. Kaya kahit frustrating, hindi natin sila kayang hindi pansinin. At diyan nagtatapos ang ating paglalakbay sa psychology ng ignoring at bakit mas naa-attract tayo sa mga nagiging distant o malamig. Ngayon, alam mo na ang science sa likod ng curiosity, challenge at unpredictability ng mga ganitong relasyon. Sa bawat mystery at maliit na signal, naiintindihan natin kung paano gumagana ang utak natin at bakit natural ang ating emosyon sa ganitong sitwasyon. Kaya kung gusto mo pang matutunan ang mga ganitong psychology insights tungkol sa human behavior at personal development, mag-subscribe ka na at i-turn on ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong episode dito sa ating channel.